Kaya pala, ano, umabot sa akin si Idol.
Hoy! Nandyan ka na na. <laughs> Yan, mga vlog.
Mga Diwata Vloggers.
<laughs> Asa na si ano?
Kaya dito, mag-vlog kayo dito para ma-promote pa natin dito.
Ayan na, oh.
Baka
Sa baba po kayo mag-video.
Nasa baba daw, sa baba. Ayan na si Neneng, bising-busy, hindi natin mapanayam.
Lahat siya? Yung, yung saka yung tender juicy?
Walang ba yung tender J, puro Hungarian lang.
Ah, kaya pala.
Isa lang po.
Ayan, ganyan, isa fifty.
Ma'am,
Yung fifty.
ma'am, isang piraso fifty.
Wala nang Hungarian. Ay, buy one take one ten.
Isang piraso fifty. Wala na yung buy one take one.
Hungarian lang yun.
Ah, Hungarian.
fifty isa.
Wala na yung buy one take one?
Wala nga po.
Wala na kami. Oy, sa
Anong oras kayo bukas dito, ma'am?
Alas dose po.
Ala, hanggang?
ten lang.
Ah, araw-araw po yon. Ayan, so hindi natin makausap si Neneng, no? Si Madam Neneng, busy-busy. So ayan mga higala, no? Ang open pala dito ay alas diyes ng alas diyes ng umaga hanggang alas diyes ng ano? Alas diyes ng umaga hanggang alas diyes ng gabi. Yan, bising-busy si Neneng B.
Opya.
Ay, sorry. Ay, ito ka. Oh my God, sorry, sorry. <laughs>
Neneng B!
Neneng B, smile naman rito.
Neneng B, hi naman dyan!
Manulam!
Yan, haba ng pila. Paano kayo makabili? Alas diyes pa lang. Pero ala, ang open niyo po para po sa mga kapwa na vlogger.
Kaya kung tutuusin ng open po talaga namin, twelve.
Ala, ah, twelve.
Maaga lang po kami nagbukas ngayon.
Kasi linggo.
Yes po.
twelve P M to ten P M po.
Opo.
Hmm. Araw-araw po yon.
Yes po.
Ngayon lang linggo na paaga.
Opo.
Oh. So, ngayong linggo lang pala sila na paaga. Alas diyes sila nag-open.
Opo.
Ang haba. So, sa mga gusto pumila at bumili dito sa...
Kaway-kaway naman po, Neneng B.
Yan, busy-busy, hindi natin mapanayam.
Dito tayo kay
So, magkano yung ginagawa ni Madam Neneng?
singkwenta lang po.
Kwenta isa, ayan. Oh. Siya talaga ang nagpe-prepare. Oh. Ayan yung trending na kasabihan ni ano. Message niya pala sa mga kapwa niya kabataan. Pero estudyante pa si ano na Madam ninyo.
Yes po. Estudyante pa?
Ano, hapon yung klase niya?
Opo.
Ah. Mama yan ni Madam, no?
Yes po.
Kayo, sir? Kayo ba ang papa?
Pinsan.
Ah, pin.
Mukha ba akong papa niya? Ang dami nagtatanong, papa ko. Anak ko ba yan?
Ah? Ah?
Marami na po nagtatanong, akala anak ko yan.
<laughs> Sorry naman. Pinsan lang pala.
Bata pa po ako, nineteen pa lang.
Coffee, shout out, sabi sabi niya, salamat.
Talagang ano, ano talaga si Neneng B, talagang hands-on, no? Oh, ayan.
Salamat sa mga jacket guys. Hindi ito literal na jacket guys,
Kahit pa ano na siya, di ba? Trending na, hands-on pa rin siya.
Siyempre.
Grabe, forty million views.
Bigyan natin ng mga jacket.
Yung sa vlogger, si Kapod. <laughs>
Tuloy, tuloy pa rin yung guys. Tuloy pa rin
Sobrang busy. Mamaya at panayamin natin si pag nagbigay siya ng time sa ating mga vlogger.
Padami ng padami pa guys yung mga tao dito, lalong dadami to hanggang mamaya mga alas otso ng gabi hanggang alas dose nila. Kaya sa mga hindi pala nakalam ng uh, closing time dito, hanggang alas diyes sila at uh, nag-uumpisa ng ano, nag-uumpisa ng alas dose ng tanghali. Bali, kakabukas lang nito guys, mga one, isang oras na mahigit mula na nagbukas ito.
Ayan, fifty, fifty pesos yan.
fifty po, mami.
Dali, sorry. Neneng B, pa-picture naman. Arlene, dali, lakad na. Dali, lakad na. Ay, isa lang.
Dapat po kayo isa-isa lang po.
Ay, okay, isa lang, isa lang.
Para hindi po siya nahihilo.
Rhea, picture, ito, ito, ito. Teka, teka, teka. Teka lang, teka lang, teka lang, sandali. Ayan, ayan.
thirty minutes tayo nakapila.
thirty minutes, sir.
thirty minutes na po kami nakapila.